So ito guys, oh, may malaking tuna na naman na kinakatay si Idol Dodge. Ilang kilo yan, Dodge? 50kilos na yellowfin tuna guys. Yan oh. Lawitan daw to eh. Oh, grabe.
Sabaw po yan.
Sinabawan, no. Masarap to sinabawan. Lagyan mo malunggay tsaka ano, patatas.
Tanglad.
<laughs>
O, tanglad.
Tanglad pre, lagyan mo tanglad.
Tanglad talaga the best.
Sabawan may ng buo ganyan pre. Di ba rin? <laughs> Ang laki ng kaldero mo ah. Pag ganyan, oh, kasarap po ah. Ito. Oh, anong nangyari?
Talsik na, talsik.
Oh, libre to ulit. Ah.
Brigada.
Brigada yan mamaya.
Brigada lang pala eh.
Kala ko libre tuli eh.
Akin yung isa ha.
Saan?
Ayun.
Eh, sa'yo naman lahat yan eh.
Palingkit ako.
Grabe. Kalahati lang sa'yo, Loy? Hindi, hindi ako kuha.
Palingkit ka dyan.
Sampal.
Nagbablog ka pa doon tapos
Sabi ko kukuha akong cellphone. Nakabili lang ako isda. Yung sarap ng mata oh. Tinanggal pa yung mata.
Isa pa. Isa pa.
Hindi, hindi na ako kukuha. Siya lang kukuha. Dudes. Ha?
Siya lang ang kuha. Meron ako isda, idudoble ang ano ko, gastos ko.
Hindi, eh, buti yung isang beses ka lang nakain eh. Maraming beses ka nakain.
O di ba? Panalo sa ano?
Oh.
Ayaw ko nga.
Itatangkad na yung...
Eh, natural. Alam mo, bili mo ng buo yan.
Natatad na, ano?
Eh, dubdoble doon yung ano ko.
Pressure mo lang ah.
Ha?
Pressure mo lang.
Ilang hiwa, tagilang hiwa yon?
Ano na?
Pressure mo lang.
Asa?
Ah, buo lang.
Saka na.
Ano yung ano? Ayaw na di wag, bahala.
Pala sa buhay niya. No?
Yung buntot, sa'yo pa yung buntot?
Oo. Ha?
Pa,
Ano gagawin mo? Ilagay mo sa likod mo?
Sungay ba?
pampalasa yan.
Ha?
Oh, grabe.
Yun.
May paaman pa.
Oo, malamang ko na to.
O, libre ligo.
Yung buntot sa'yo lang, pre. Ilagay mo sa likod ng sakyan mo. <laughs> Ayan, guys.
Hindi ba?
Sa sunod na vlog natin. Yan, oh.
Lagay ko lang sa ref ko. Ang ulam doon.
Oo, ikaw lang isa. Matagal lang ubos yan.
Hindi, paksiwin mo na lahat.
Ano? Ito to.
Ayaw ko nga.
Kaya mo?
Oo. Itabi mo dyan sa sunod ng customer.
Kuha na kuha ang pera, hindi pala.
Sabi ko akong cellphone, sabi ko akong pera kasi pautangin kita.
Yes!
Asi. Dami mong alam. Alam mo, vlogger.
Vlog.
Dodge. <laughs> So, bit-bit niya na guys yung ano, yung <laughs> bakit? Hindi ko na pinapakita yung mukha mo ah. Alam ko namang ano ah, Chinese ka kaya hindi ka pwede makita. <laughs> Bit-bit na niya yung kalahating ulo. <laughs>
Ito lang sa
Pero papabili sa akin yung kalahati eh. Nakabili na ako ng ano. Sirain mo yung budget ko, idol ah. <laughs> Kita mo yung ano, yung lakad mo. Hindi, mga lakad guys ng mayayaman tao. <laughs>
Klase vlogger.
Ihatid mo kita sa bahay gusto niyo.
Yeah.
O yan, ang kayamanan ko, nagkalat na oh. Sige na, sabuan mo. May malunggay ako dito talaga. Bigyan kita. Kita mo na. Ayan guys, salamat. Thank you for watching. Bye-bye. Yan naman guys yung nabili ko. Maliliit lang na matambakat sa galunggong. So, sabawan ko yan, may okra o kamatis. So, hindi ko na binili yung kalahati kasi papamahal tayo eh. Masira yung budget natin.